Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya ay ang pagsulpot din ng iba't ibang paraan o alternatibo para mas mapadali ang isang gawain. Isa na nga dyan ang tinatawag na hydroponics o ang pagtatanim o pagpapalago ng isang halaman nang hindi na gumagamit ng lupa. Alam nyo ba na ayon sa isang pag-aaral, mas makatitipid pala ang alternative practice na ito? Alamin ang iba pang benepisyo ng hydroponics sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng hydroponics, alamin! Mahilig ka ba sa halaman ngunit mayroon ka lamang maliit na espasyo sa inyong tahanan? Limitado rin ba ang mga kagamitan at nais pa ring makatipid habang ina-achieve ang iyong hobby? Kung oo, baka hydroponics na ang para sa iyo. Ang hydroponics ay isang uri ng pagtatanim at pagpapalago ng isang halaman nang hindi gumagamit ng lupa o maski paso. Kadalasan ay isinasagawa ito sa paglubog at pagbabad ng isang halaman sa tubig, maaaring sa baso o sa kahit anong container. Minsan ginagamitan ito ng nutrient solution na ipinapatak sa tubig para makakuha ng sapat na benepisyo ang isang halaman. Pero kung minsan sapat na rin ang naaarawan nito. Bagamat hindi nito mapapalitan ang tradisyonal na paraan ng pagtatanim, maraming benepisyo pa rin ang hydroponics ayon sa mga pag-aaral. Bukod kasi sa tipid ito sa espasyo, napag-alamang ang pagpapalago ng mga halaman sa pamamagitan ng hydroponics ay doble ang bilis kumpara sa nakasanayang paraan na paggamit ng lupa. Dagdag pa rito, hindi na kailangan ng mga herbicides o pesticides nito dahil hindi ito lapitin ng mga insekto at peste. Isa pa, dahil nakababad na ito sa tubig, hindi na ito kailangan diligan at minsana na lamang kung palitan ang tubig nito. Ayon sa pag-aaral, kumukonsumo lang ito ng twenty times less water kumpara sa regular na pagdidilig. At higit sa lahat, maaari itong i-display sa loob ng bahay nang walang dumi na iisipin, maganda rin ang presentasyon nito. Kaya naman para sa mga nagbabalak maging plantito at plantita, baka maaari ninyong subukan ang alternatibong paraan na ito. Tipid na, achieve nyo pa ang nature vibes.
Karaniwan na sa mga tao ang umupo, partikular sa mga nagtatrabaho sa opisina o sa mga nagmamaneho at iba pa na kailangang umupo ng matagal sa kanilang trabaho. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, marami palang posibleng maidulot na masama sa ating kalusugan ang mahabang oras na pagkakaupo. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Matagal na oras sa pag-upo, nakakasama sa kalusugan, ayon sa pag-aaral. Karaniwan na sa atin ang umupo bilang pahinga kaya naman ay sa mga gawaing kailangan nito. Madalas rin ay mahaba ang oras na ginugugol natin sa pag-upo dahil na rin sa maraming dahilan tulad na lamang ng sa trabaho, sa opisina, pagmamaneho at marami pang iba. Ngunit napag-alaman sa pag-aaral na maaari palang magdulot ng komplikasyon sa ating kalusugan ang matagal na oras sa pag-upo. Ayon sa World Health Organization, maaaring magdulot ng problema sa kalusugan ang isang tao na madalas na umupo ng dalawang oras o higit pa. Ayon sa pagsusuri, ilan sa mga maaaring idulot nito ay mga pananaba, heart-related problem dahil sa kakulangan ng ehersisyo at maging diabetes. Gayun din ang pamamanhid ng mga paa dahil sa matagal na pagkakaipit ng ating mga ugat na madalas maranasan ng mga kalalakihan. At sa mas seryosong usapin naman ay ang pamumuo ng dugo sa binti na maaaring mauwi sa pulmonary embolism o ang pag-akyat ng dugo patungo sa ating baga dahilan sa paghirap ng paghinga na maaaring mauwi sa pagkasawi. Ayon kay Doctor Joanna Macrohon, isang physical and rehabilitation medicine specialist, upang maiwasan itong mga komplikasyong posibleng maidulot ng matagal na pagkakaupo, kailangan lamang na tumayo-tayo pa rin tayo kahit dalawang minuto sa kada tatlumpung minuto na pagkakaupo at magkaroon pa rin ng stretching. Mahalaga rin daw ang pagkakaroon ng physical activities tulad ng exercise o kaya sports upang mapanatili ang ating flexibility at strength ng ating katawan. Paalala pa ng mga eksperto, ugaliin rin ang pag-ehersisyo upang mapanatili pa rin natin ang ating magandang kalusugan. O para naman ito sa mga mahihilig magpuyat dyan o yung mga panggabi ang trabaho. Usong-uso na ang pagkakaroon ng eye bags dahil isa sa karaniwang dahilan ang pagpupuyat. Kung kaya kanya-kanya na tayo ng hanap ng paraan upang maibsan ito. Kaya narito ang ilang paraan base sa eksperto upang mabawasan ang ating daladalang eye bags. Panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito. Home remedies para mabawasan ang eye bags. Alamin!
Ang bahagyang pamamaga o pagdarken ng balat sa ilalim ng ating mga mata o mas kilala sa tawag na eye bags ay karaniwan habang ang isang tao ay tumatanda. Dahil sa aging, ang tissue sa ilalim ng ating mga mata kasama na ang mga muscles nito na sumusuporta sa ating eyelids ay humihina, dahilan upang bumagsak at maging puffy ito. Mayroon namang iba na dahil na rin sa genes kung kaya ang ilan ay mayroon na nito. Kaya naman ang tanong ng karamihan ay kung paano nga ba ito mawala o mabawasan. Ayon sa mga eksperto, imbis na gumastos sa pagbili ng mga cream na nagsasabing nagtatanggal ng eye bags, maaaring gumamit na lamang ng mga bagay na makikita sa ating bahay. Narito ang ilang mga paraan na maaari mong subukan ayon sa eksperto. Ayon kay Sean Desaya, isang facial plastic and reconstructive surgeon, ang paglalagay pala ng cold compress sa ating mga mata ay nakatutulong sa maayos na pagdaloy ng dugo at mabilis na pagkatanggal ng ating eye bags. Ang paggamit rin ng tea bags dahil ang caffeine sa tsaa ay naglalaman ng mabisang antioxidant na nakatutulong sa pagdaloy rin ng dugo. Sinasabi rin na nakatutulong ito bilang proteksyon sa U V rays at anti-aging na rin. Dagdag pa, isa rin sa dahilan ng pagkakaroon ng malalang eye bags ay dahilan ng kakulangan sa tubig. Kung kaya ang pag-inom ng tubig ay isa sa mabisang paraan sa pagkawala nito. At higit sa lahat, iwasan ang pagpupuyat at magkaroon pa rin ng sapat at nasa tamang oras ng pahinga at pagtulog. Paalala pa rin ng mga eksperto, panatilihin ang ating healthy lifestyle at huwag mahiyang kumonsulta sa ating doktor kung sakaling nais na mawala ito ng agaran. Isa sa karaniwan na nating nararanasan ay ang pagsinok o hiccup. Sinasabi ng iba na nangyayari daw ito kung ikaw ay nagnakaw ng itlog o di kaya naman ay kulang ka sa tubig. Sinasabi rin ng iba na gulat lang daw ang solusyon upang mawala ito. Ngunit ano nga ba ang pagsinok at ano nga ba ang mga paraan para ito ay mahinto? Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga paraan para mahinto ang pagsinok? Alamin! Ang pagsinok o hiccups ay karaniwan ng nararanasan ng isang tao. Ayon sa pag-aaral, isa itong kondisyon kung saan imboluntaryong sumisikip ang kalamnan sa ilalim ng baga na kung tawagin ay diaphragm. Ang bawat pagsikip ng diaphragm ay sinusundan naman ng biglaang pagsasara ng mga vocal cords na siyang nagdudulot ng isang tunog sa tuwing tayo ay sinisinok. Wala namang seryosong kondisyon na maaaring idulot ang pagsinok, ngunit kung ito ay magtatagal ay maaaring makaapekto ito sa ating pagsasalita, gana sa pagkain, pagtulog at iba pa. Ayon sa Mayo Clinic, ilan sa mga sanhi ng pagsinok ay ang pag-inom ng carbonated drinks, labis na pag-inom ng alak, labis na pagkain, pagiging sabik o excited o di kaya naman ay stress, at nakaranas ng biglaang pagbabago sa temperatura. Gayun din ang pagkalanghap ng hangin, dehydration at labis na pagkapagod ayon naman sa Hello Doctor. Kaya naman, narito ang ilang mga paraan upang makatulong sa pagpapahinto ng ating pagsinok. Ayon sa Cleveland Clinic, maaari mong subukang napigilan ang iyong paghinga sa maiksing oras. Uminom ng malamig na tubig ng dahan-dahan. Huminga sa isang paper bag, kumain ng isang kutsarang asukal, kumagat sa lemon, at marahang hilahin ang iyong dila. Paalala naman ng mga eksperto, kung tumagal ang pagsinok, lampas sa karaniwan nitong tagal sa minuto, ay agad na magpatingin sa doktor upang mabigyan ng angkop na lunas sa ating pagsinok. Isang paraan na ng mga Pinoy upang malabanan ng antok ay ang ngumuya ng bubble gum. Isang dahilan din ay ang menthol effect nito. Ngunit alam nyo bang bukod dito ay marami pa palang benepisyo sa atin ang simpleng pagnguya ng chewing gum? Ang paliwanag ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng pagnguya ng chewing gum, alamin! Karaniwan na sa ating mga Pinoy ang ngumuya ng chewing gums bilang pangtanggal ng antok at umay matapos kumain. Ngunit alam nyo bang bukod doon, ayon sa pag-aaral ay marami pa itong benepisyong maibibigay sa ating katawan sa simpleng pagnguya lang ng sapat na chewing gum. Ayon sa Healthline, ang chewing gum ay nakatutulong upang makapagpabawas ng stress at anxiety ng isang tao dahil sa nababawas nitong stress hormones tulad ng cortisol. Nakatutulong rin ito na mapabuti ang pag-function ng ating utak, mapatalas ang ating isip at maging alerto at focused sa oras ng pagnguya nito. Dagdag pa ng pag-aaral, beneficial din ito sa pagbabawas ng timbang dahil nakakapagpabawas ito ng appetite upang mapigilan na maparami tayo ng pagkain sa oras lamang na tayo ay nag-chewing gum. Sa pagnguya rin nito ay nakatutunaw rin tayo ng calories. Bukod rin sa nakakapagpawala ito ng antok, ay nakakatulong din itong mapabuti ang ating oral health at makapagpabango ng ating hininga, partikular na ang mga sugar-free chewing gums. Dahil ito sa napoproduce nating laway na nagpoprotekta sa ngipin at nakalilinis ng bakterya sa bibig, kabilang na ang pagbabawas ng pangangasim ng ating tiyan. Marami man ang benepisyo nito, nagpaalala pa rin ang mga eksperto na maghinay-hinay lang sa pagnguya ng chewing gums dahil kung sumobra ay maaari itong magdulot ng pananakit ng ating panga, diarrhea, pananakit ng ulo, at pagkabulok ng ngipin, lalo na sa mga matatamis na gums na posibleng humantong rin sa obesity at diabetes. Ikaw ba isa sa mga taong mahilig magbitaw ng salitang salamat o thank you? Dahil dyan, isa ka rin sa mga taong mataas ang tsansa na humaba ang buhay. Dahil ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging mapagpasalamat raw pala o thankful ay nakakapagpahaba ng buhay. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagiging mapagpasalamat, nakakapagpahaba ng buhay ayon sa eksperto.
Magpasalamat para humaba ang ating buhay. Ito na yata ang magiging bagong kasabihan ngayon dahil lumabas sa pag-aaral ng Harvard T H Chan School of Public Health na mas mahaba ang buhay ng mga taong mapagpasalamat o thankful. Kasunod kasi ito ng datos na karamihan sa forty-nine thousand two hundred seventy-five ng mga taong may edad seventy-nine pataas na sumagot sa six-item gratitude questionnaire at nagsabing hindi sila masyadong grateful sa buhay ay nasawi dahil sa cardiovascular disease. Habang ilan naman sa mga ito ay nasawi dahil sa cancer, respiratory diseases, neurodegenerative disease, infection at injury. Samantala, natuklasan din sa pag-aaral na ang mga participants na mataas ang scores sa gratitude questionnaire ay may nine percent lower risk ng pagkasawi sa mga susunod na apat na taon. Napag-alaman na ang pagiging grateful o mapagpasalamat ay makatutulong na makaiwas sa mga dahilan ng pagkasawi na natukoy, lalo na kontra sa cardiovascular diseases. Kaya naman paalala ng mga eksperto, hindi naman mahalang magpasalamat kung kaya wag natin itong ipagdamot sa iba, lalo na sa mga talagang nangangailangan nito. Nakapagpasaya ka na, hahaba pa ang buhay mo. Thank you. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at naway nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto sa EXPERT'S OPINION.